Yun, so ngayon guys, no, basic sharing tayo ngayon. So, ito yung sa mga pinaka-worst na nangyayari. So, imbis na brake pads lang yung papalitan natin, hindi kasi aware yung customer, pati rotor disc papalitan na natin ngayon. Ito yung pinaka-worst kasi may kamahalan din yung rotor disc dito, mga quiz. So, pyesa natin ito. So, ito yung pyesa natin guys. Yung rotor disc natin, genuine Seiken. Ito naman yung brake pads natin. Yan. So, mga genuine na pyesa naman siya, ipapalit natin. So, reminder guys, pag magpapalit tayo, laging tatandaan, do ordinary things extraordinarily well. So, since gagawin naman na natin to, make sure natin na malinis lagi yung hub bago natin ibalik yung bagong rotor disc. Then, linisin na rin natin to. Lagyan na natin ng grease yung mas sliding pin. Tapos, check na natin yung boots ng piston. Ayan yung boots ng piston kung punit na ba o hindi. Kasi pag punit yan, kailangan din natin palitan. So, yun yung mga basic. Kaya, let's go. Yun, no? Kapag baklas natin yung caliper natin, dalawang bolt lang yan, ng fourteen. Yan. Then, itong bracket, ito, labing siyam na to, tsaka yung labing siyam sa ilalim. So, papakita ko sa inyo.